200 lang?
Oo. Bali, karne ng baka yung binili ko. Pangbulalo, mga kanoypi. Bumili ako ng beans, Baguio beans, patatas, at yung ano, yung mais, mga kanoypi. Ayan. Tapos kakanin. Alright, si Misis na yung magluluto dyan. What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Martes, mga kanoypi. At nandyan na si Mia. Pinapainit ko na lang yung makina niya, tapos lalabas na tayo. Bali, sa AGL na lang tayo magpunas mamaya. At anong oras na? 6:17 ng umaga. Ayan, mga kanoypi. At hindi tayo nagsundo ngayon kina Auntie Lisa at yung kanilang apo dahil wala silang pasok. At ang susunduin ko na lang yung apo ni Madam Luz, mga kanoypi. Isang bata. Tapos yung isa, mamaya pang alas 11 yung pasok niya. Kaya yan, mga kanoypi. So, sana makarami tayo ngayong araw ng Martes para may pang-allowance tayo bukas, mga kanoypi. Dahil coding na naman ni Mia. Okay. At antay-antay lang, mga kanoypi, sa mga nagpapa-shoutout. Basta ma-replyan ko yung comment nyo, susunod nun, magsha-shoutout na tayo sa inyong lahat, mga kanoypi. So, kung gusto mong magpa-shoutout, mag-comment ka lang sa video na to at sa mga susunod pang vlog, basta antayin mo na ma-replyan, mga kanoypi. Sa-shoutout ko yung mga pangalan nyo at yung pamilya nyo dito sa Pilipinas. Kung nasa ibang bansa man sila, sa-shoutout ko rin yan, mga kanoypi. So, maraming maraming salamat sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Malaking tulong yon, mga kanoypi. Salamat sa inyong lahat. So, tara na. At maghanap na tayo ng bago nating pasahero ngayong araw ng Martes. Ayan, gas muna tayo kay Mia, mga kanoypi. Kahapon, full tank si Mia eh. Ngayon, i-full tank din natin, mga kanoypi. Para hindi na siya naubusan ng gas.
Sagad.
Sir NOYPI VLOG, good morning.
Good morning.
Unleaded, full tank, sagad. Start zero po. Meron po tayong malinis na CR. Baka gusto niyo pong mag-check ng hangin.
Malinis talaga yon.
Malinis talaga yon.
Buhay buhay! Talagang magkasama kayong magbayaw, no?
Hindi ko schedule to. Naka-OT lang ako ng 8 hours. Alas 9 pa ng gabi out ko. Alauna pa dapat pasok ko.
Oo, dahan-dahan, dahan.
Yeah, let me handle this, pare. I can manage. Trust me.
Baka mamaya umapaw eh.
Hindi yan naapaw. Basta ako ang magkakarga sa'yo.
Oh, sa 200 lang.
O, 200 lang.
Para hindi umapaw masyado. Sayang.
Ayun talaga. 200,000.
Wala pa oh.
Sir, resibo po.
Grabe, grabe siya.
Pangalan, address. 200 yan, sir.
Wala pa nga oh.
Pag ginanong ko yan, aapaw na.
19984 oh.
Round up mo na lang, sir.
Okay. Wala pala. Wala. <laughs> Ayan, nandito na tayo sa EGL mga kanaypi. Kaya si Kel, tambay muna tayo dito. Maaga pa eh. Alas 7 yung sundo natin sa bata. May sound trip ka ngayon ah. Madam. High school.
Ayan, mga kanoypi. May pasahero na tayo. May pangbuena mano na tayo dito. Saan tayo, madam?
Divine Grace, Nong.
Ah, Divine Grace. Yan na yan yung kay madam.
Adi jay, kuya.
Ay,
Diretso da jay, na nagkapudagupan.
ayaw. <laughs> Yun, madam. Ayan, no, kumita na tayo ng 50 pesos, mga kanoypi. May buena mano na tayo. Pabili.
No. Ano nga laman? Laman ba?
When?
Ano?
200 lang.
Pay mutang.
Pinapintas, ah, ito na eh.
Ano? Hindi pa? 200 lang?
Uy.
Kamu tato 200.
Ay, 200 sa.
Sobra.
Ni.
207.
200 lang ah. Yun na isang gasutan.
Tama. Uy, talaga mo.
Thank you.
Sige, kita.
Ayan mga kanoypi. Mag-almusal muna tayo. Nung oras na. Mag-alas 9 na ata. At bumili na rin ako ng ulam namin. Bali, karne ng baka. Yung binili ko. Pangbulalo mga kanoypi. Bumili ako ng beans, Baguio beans, patatas, at yung mais mga kanoypi. Ayan. Tapos kakanin. Alright. Si Mrs. na magluluto dyan. Labas na tayo. At tapos na akong mag-almusal. Tapos na rin ako yung trabaho ko dun sa aking manukan. Nagpalit na rin tayo ng damit dahil basa ng pawis yung damit ko. So, yan. Papunta na tayo kay Mia. At maghanap buhay na naman tayo mga kanoypi. Ayan, kunin natin to mga kanoypi. Mukhang paseros to. Tayo. Para yading. Ito pa. Nandun na. Ayan, kumita tayo doon ng 60 pesos mga kanoypi. Ayan, nandito tayo ngayon sa AGL mga kanoypi. Kaso ang dami nila dito. 2, 4, 6, an. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo sa kabila. Umalis ako sa AGL, ang dami nila mga kanoypi. Pampito pa ako eh. Hirap magkarga pag ganon. Okay. Binigyan naman tayo ng 50 mga kanoypi. Ayan, shoutout kay sir. Kilalang kilala tayo. Shoutout, madam.
Ayo, shout out, shout out.
Ayan. Ayan, mga kanaypi. Sunduin natin yung ano, yung service ko dito. Das sundo. Barbaro yung motor mo, ano?
Pinulot, pabulot dala dyan sa kasa.
<laughs> Uy na. Oh. Ito, be, data.
Kuya! Noypi. Noype! Ay, Noype.
<laughs>
Tawag ka ng Noype.
Antay na kita sa baba.
Kuya, ay sticker.
Wala. Naibusan.
Noype. Noype kami.
Naibos.
Napabuyak di video yo.
Oh, nakita mo. Ayan, hatid na natin si Toby.
37.
Hindi ko naramdam.
Kain mo din siya. Ay!
Ito.
Ay.
Ayos ka.
Ayaw mo magpaakay?
Hindi, ganyan, ako.
Akay, ayaw mo magpaakay?
<laughs>
Hindi, yan, mas,
Oo. Kasi, oo, maano mo siya eh,
aha.
oo, maano mo yung pwesto mo. Oo. Ngayon,
Ayan mga kanaypi, natid na natin si Madam Luz. Balikan na lang natin siya mamaya dyan. Ha?
Kila Alma lang.
Wen. Pork size. Ala press.
Thank you. Ayan, mga kanoypi. Tignan natin yung pasahero natin. Back to paradaan tayo dahil ano, alas 7 pa tayo magagarahe. At susunduin pa natin si Madam Luz eh. Pati yung isa, mga kanoypi, yung kaibigan niya na magiging service din natin yon. Siservisan natin si Madam. Ayan, mga kanoypi. I-karga na natin doon sa ano, kay Mia.
Yes, ito pong ipakasya ko.
Ayan. Service ko. Apay galalak ito eh. Service ko garod ni. Aba. Legal. Pumaray mo eh. Ha? Ano? Wenan. <laughs> Baba ko na to, madam.
Oo, lagay mo na lang sa... Umuulan ba?
Wala po.
Ay, naku, wag sana umulan kasi...
Hindi po, madam.
Yung bigas ko pwede doon?
Ay, bigas to, madam.
Oo, pwede. Siya muna siya.
Kahit sa taas na to, madam. Para...
Bantayan mo.
Opo, hindi
Ito, okay naman.
Oo. Para ano. Bagas mo gamay. Manay kayo pantay.
Wow. Oo,
Sige, mamaya, madam. Papasok pa sa antay.
Mga dikotse sa...
<laughs>
Mga dikotse kami, Honda pa.
<laughs> Mga dikotse, nag-tricycle na dito sa Pinas.
Okay lang po.
Antay, excuse.
Isang araw. Di ba kayo?
Ayan, pauwi na tayo. Ayan, mga kanoypi. Nahatid ko na sila Madam Luz at yung bago nating siservisan. Bukas mag-uumpisa tayong mag-service sa kanila, mga kanoypi. <laughs> Ang kaibigan ni Madam Luz. Alright, mga kanoypi. Hindi pa ako nakabili ng ulam namin. Babalik pa ako sa bayan. Alas 7 na, mga kanoypi. 7:01 na, mga kanoypi, ng gabi. Balik pa ako ng bayan para bumili na lang ng ulam.